Hi guys! Araw ng linggo ngayon at lalabas ako para magsimba. Tara, samahan niyo ako. Normally, meron akong inattendang church sa Pangasinan tuwing linggo. Every Sunday, lagi akong nag-church at dito na ako lumaki. Marahil, malaki din ang impluwensya ng mga natutunan ko dahil sa murang edad ay nagkamulat na ako at naturuan na ako ng moral values. Kaya siguro ganito din ang ugali ko. Di ba ang bait ko? Born again Christian pala ako at ang paniniwala namin ay as long as you accept Jesus Christ as your Lord and personal Savior ay you will be saved. Medyo malalim siya at mahaba-habang pagtuturo ang kinakailangan. Pero ang punot dulo ay kahit ano ka man o ano man ang relihiyon mo, ang importante ay you truly believe in Jesus and you have established a personal relationship with Him. Kasi in this way, you yourself will be guided din kung ano nga ba ang tama o mali na dapat at hindi dapat gawin. Anyways, nakarating na nga tayo at mukhang nagsimula na ang church service. Inumpisahan na nila ang tinatawag na praise and worship wherein you give glory to the Lord by expressing yourself through songs. Ang praise ay kalimitang upbeat at joyful at ang worship tulad nito ay mabagal at sincere. Pagkatapos ng praise and worship, usually prayer, then may MC na magwe-welcome sa bawat isa, bagong attendee man o hindi. Then, ang main course o ang pinaka-message ng service ay manggagaling sa pastor o ordained member kung saan through him or her, God's divine message will be delivered. Madalas 45 to 1 hour and 30 minutes ang preaching. Kaya sa araw na to, bibigyan ko lang kayo ng key points na natutunan ko. Ang topic pala ay pinamagatang To Finish Well, Have Faith in God's Presence. At ito ay tungkol sa buhay ni Abraham, the father of all nations, kung saan nagkaroon siya ng testing kasama ang kanyang asawang si Sarah sa pagkakaroon nila ng anak na makikita sa teksto ng Genesis. Baka maboring kayo ha, kaya bibilisan ko na lang. Unang natutunan ko na ang tunay na trust ay nabubuo kapag hindi mo na nakikita ang mga susunod na steps o ang kabuuang larawan kung paano mo masusolusyonan ang problema mo. Medyo natamaan ako dito dahil for the past 3 years ay meron akong idea sa mga susunod na mangyayari sa buhay ko. Pero ang tunay na trust pala ay kapag hindi mo na talaga alam kung ano ang mangyayari sa iyo at wala nang matitira kundi ang pagtitiwala mo kay God. Pangalawang natutunan ko ay do our best where God has placed us at ang pagpupursige despite ng mga trials. Tulad ko na mahilig magkwento sa pamamagitan ng mga video, minsan ang trial ko ay katamaran o excuses na maraming kailangan i-consider sa paggawa ng video. Pero hindi dapat ganon at gaya nga ng natutunan natin, gawin natin ang ating best kung saan man tayo nilagay because in the end, it will be worth it. Pangatlo at huling natutunan ko ay ang patience in waiting.
Kung may quote man akong iiwan, ito ay from Thomas à Kempis, a priest na nagsasabing, "Instant obedience is the only kind of obedience there is. Delayed obedience is also disobedience." English yun kaya hindi mo naintindihan. Pero kapag mayroong tayong pinagdadasal, kung naniniwala tayo na ipagkakaloob ito, mangyayari at mangyayari yan dahil si God is a promise-keeping God at hindi ito nagbago kailanman. Na-bless ako dahil madalas na timely ang mensahe sa sitwasyon ko. At tulad ngayon, nabigyan ako ng new insights that I can apply to myself in my everyday life. Kaya kung ako sa'yo, attend ka na rin ng church kahit minsan. Malay mo, ang kasagutan sa tanong mo ay nag-aantay lang sa'yo sa pulpito. Yun lang guys for today's video. Na-bless ako at sana na-bless din kayo. Bye-bye!